Hello po mga idol. Welcome to my YouTube channel. Welcome to my vlog. Mga idol, nandito po ako ngayon at bibilat kami ng ating palay. Ito yung palay namin, oh. Mayroong tao mga idol. <laughs> May dumaan mga idol. Oh, ito yung palay namin mga idol, oh. Kasi nabasa to mga idol. Nabasa. Ay, iba lang yung, yung kulay niya, oh. Nangitim na, oh. Yan, oh. Itim na yung kulay. Yan. Oh. Itim na po. Dapat nito matuyo. Pag hindi ito matuyo, maiiba yung kulay na, oh. Itim na yung kulay. Yan, di ba? Itim na. Kaya kailangan talaga uminit yung panahon para matuyo. Hmm. Diba? Yan. Susunod naman.
Ano mo didok?
Oh, ito? Oh, may ano mo pala ha?
Mhm.
May pansin na Earthman.
Mhm.
Oh, yan. Diba? Nagbasa talaga. Kaya kailangan matuyo.
Pero kay sa ko na no?
Kaya ko no, sabihan mo sa Jehong. Ang na-una ko na yung Jehong.
Kaya iyo ito ay kuwaon.
Oo, oo, oo. Kaya kaya, pampahamay sa ayan ng mga pamanwa, makasakay anuman. Diba mga idol? Sana po tuloy-tuloy yung init. Kasi panay ang ulan. Ulan init kami dito sa amin, dito sa Bicol. Oh. Oh, shout out pala sa mga lahat ng aking subscriber. Shout out. Maraming salamat sa suporta ninyo. Suportahan niyo po ako lagi mga idol. Tulungan niyo ako mga idol. Yan o. Na dumami yung aking subscriber. Diba? Shout out pala kay ano, Sally Dosa Vlog. Shout out sa'yo, bro. Kay Ma'am Sally. Yan, di ba? Oh. Ang problema mga idol, naglilimlim na naman. Umulimlim na naman yung panahon. Oh.
Uminit lang, sana uminit lang kahit mga tatlong oras lang sana para matuyo ito. Oh. Kasi iba na yung kulay ng palay namin mga idol. Kasi nabasa siya eh. Oh, iba na yung kulay niya. Itim na yung kulay. Sinunot lang ito. Ano minunot? Toyo.
Nang bid ano ano dudot.
Na, oh. Oh, sana hindi na umulan. Tuloy-tuloy na yung ano, yung init. Ito naman po yung ano, oh, kamuting kahoy. Kamuting kahoy yan mga idol. Saka yun naman po yung gamot sa ano, sa buni, buni. Sa kasi ng ano, kung kayo ay may sakit na buni, yun, gamot yun. Sa baba. Ano, yun yung gamot na buni. Yun o. Yun sa baba, di ba? Kaya kung, kung mayroon kang buni, kuha ka na dyan. May gamot ka na. O, di ba? Ang ganda kaya dito sa Bicol, manirahan, kasi tahimik lang po. O. Ganda ng mga tanawin. O, sige na po mga idol. Suportahan niyo po ako lagi. At nandito na lang po yung aking vlog. Paalam.